In the what's up, mga katanggol. For today video ay gagawin natin ay pakita ko sa iyo ang malakas na ulan. Hindi man ako makatrabaho sa trabaho ko. Kasi umuulan. Umuulan, oh, lakas, oh. Umuulan yan, mga katanggol. Umuulan. Ano ba ay? Umuulan, no? Umuulan. Mga katanggol, umuulan. Umuulan, mga katanggol. Umuulan. Lakas, mga katanggol. Hindi mapagtrabaho. Kaninang init-init. Hindi man mapagtrabaho. Mainit. Sabi siya ng kuya ko, di ko magtrabaho. Tag-ulan at saka tag-init. Baka magkasakit ako daw. Baka ma-hospital ako daw. Sabi ng kuya ko, si Kuya Nuno. Kuya Nuno. Oh, mga katanggol. Nawala yung init, magligo ako sana. Biglang umulan. Biglang umulan, mga katanggol, oh. Yan, oh. Hindi naman nakikita yung ulan. Ang lakas. Ang lakas yan. Yan, oh. Lakas yan. Narinig niyo naman, eh, mga katanggol. <laughs> Dito sa ano, center ni Kuya Chairman. Ito yung ano. Ang lakas. Di ba? Ang ulan. Rinig niyo naman yung ulan, mga katanggol. Rinig niyo. Yung mga trabaho, umuulan. Pag nagtatrabaho na, hindi ko vlog. Ang mga iba ko na nagtatrabaho na, binablog ko naman. Hindi man lahat. Na-vlog ko yung mga iba. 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 Mga katanggol, pina-vlog ko. Mga iba ko mga trabaho, yung wala, hindi. Pati may makikita naman, pinapanood din naman, mga katanggol.
Yan, Tanggol. Dito tayo sa sentro ni Kuya Sagrani. Yung mga ano dyan, nanonood sa akin, shout out sa inyo lahat, shout out. Mabigat mga pangalan niyo, shout out sa inyo. Shout out. Shout out sa inyo. And shout out sa inyo lahat. I love you. Love you, mga katanggol. And I love you, I love you, I love you, I love you. Mga katanggol. Mga katanggol. I love you. Mga katanggol, I love you. Ano yun ni guys? Ganito ko sa inyo. Ay, umuulan. At pag tag-init na naman, di makatrabaho, sakit sa ulo. Masakit sa ulo. Pag tag-ulan naman, magkakasakit tayo. Sabi ni kuya ko, Kuya Nuno ko, ang mahal-mahal niya ako. Bawal ako daw magpapainit ang araw, baka sumabog yung ulo ko. Tapos, kung init ang, init yun. Tapos, kung ulan na naman, baka magkasakit ako doon. Ano naman, baka magkalagnat ako sa ulan. Yun, sabi niya, yun, wala lang init, katulad nito, na walang init, ganito, walang ulan. Ganito, ganito ng araw. Sa wala di tag-ulan, di tag-init. Pwede ako doon magtrabaho, mga katanggol. Pwede ko doon magtrabaho, mga katanggol. Pwede ako magtrabaho, mga katanggol. Ay, yun. Yun. Yun, guys. Ay, yun, mga katanggol. Yung mga bago dyan, mga katanggol, pag-ilalagay ko dito, subscribe nyo. Oh. Subscribe nyo the YouTube channel ko. The Pal. YouTube channel ko, the subscribe. The Filipino yan. Para kaya sa panonood nyo. Sa TikTok, follow. The YouTube, Facebook, the follow. Okay. Please na please lang, mga katanggol. Pag napapanood niyo vlog ko sa YouTube, paki-subscribe. Para lumaki yan, natin, subscribe natin. Para sa inyo yun. Para sa inyo, mga katanggol. Yun, subscribe. At para maganda panonood niyo sa akin, mga katanggol. Please lang, just subscribe. I love you. I love you, mga katanggol, ha. Just subscribe. Ha? The YouTube channel. I love you. Mwah, mwah, chup, chup. I love you. Bye-bye. The God bless to you. And I love you, mga chup, chup. Bye-bye.